DXDC Radyo Man Report Nisaka na sa pito ang namatay sa sunog sa dakbayan sa Davao karong tuiga Gikomperma ni Senior Fire Officer 4 Ramil Hilyado Davao City Fire District Intelligence and Investigation Section Chief nga ikapito sa casualty ang babaeng natrap sa sulod sa ilang panimalay sa sunog sa 201 Tinikling Street, Lanzona Subdivision, Barangay Matina Playa, Davao City, Kagahapong Adlawa, pasado alas 2 sa hapon. Sigo ni Hilyado, gilantaw nga namatay ang sa suffocation o heat inhalation ang babaeng biktima. Padayon pang ginasuta sa BFP ang hinungdan sa sunog, Lakip na ang kinatibok ang damyos, diinduha ka residential o duha usab, ka establishmento ang nangasunog. Sumala ni ini ang pito ka mga death cases tungod nangatrap ang mga biktima atul sa sunog. Giintensify sa BFP 11 ang Oplan Ligtas Pamayanan o sa fire safety aron wala nay mata lang casualty ato ang panawagan no, sa atong katawhan pag ingani nga mga uh, insidente no pag uh, once ka sunog uh, isiguro nato nga makagawa sa ato ang uh, balay no kunya uh, dili na nato i-attempt nga mobalik pag sulod, no tungod kay uh, nga natay balikan nga butang sa sulod sa atong balay kay sagad sa mga uh, biktima nato sagad yung mamatay sa sunog katong mga nibalik no kay once ka mobalik ka uh, Uh, gamay na kayo ang ato ang uh, uh, possibility nga makagawas pata so gawas gyud ayon sa atong panimalay at ta sa safety nga lugar o dili na mubalik sa sulod para nga malikayan nato nga matrapta sa sulod ta -ta -ta! Tatak RMN Tatak RMN